Fohepta Milk Plus, nutritional milk para sa malusog na atay, na may higit sa 20 taong pananaliksik at pag-unawa sa tiyak na pisikal na kalagayan ng mga Pilipino. Ang USNIH Institute of Nutrition ay pinagsama sa Philippine Ministry of Health upang ilunsad ang Fohepta Milk line na may formula na pinagsasama-sama ang higit sa 50 pambihirang mga halamang gamot upang makatulong sa paglaban sa mga nakakapinsalang ahente sa atay. Sa partikular, mayroong apat na napakabihirang sangkap tulad ng black garlic, olive oil, walnuts, spirulina algae na may mga sumusunod na epekto: antioxidant, sumusuporta sa liver detoxification, anti-inflammatory, bawasan ang liver enzymes. Mapahusay ang kaligtasan sa sakit at muling buuin ang mga selula ng atay. Epektibo mula sa unang pag-inom ng gatas. Sa 2 baso ng Fohepta Milk araw-araw, ang pagdaragdag ng 35 beses na mas maraming sustansya sa pang-araw-araw na dieta ay nakakatulong sa pagpapanumbalik ng malusog na atay ng mas mabilis. Fohepta Milk Plus, nutritional milk para sa malusog na atay. Ngayon ay may diskwento hanggang 70%.